Paano natalo ng milyones na dolyares si Miguel Angel Cotto ng isang bagitong Pinoy na boksingero sa isang suntok lang sa kanyang pinakapaboritong boksingero?
See that shot again? Yeah, right between the guard, split the guard, right on the forehead. You, that, that, the shock absorbers in your neck.
Hagulhol at napaiyak talaga si Miguel Angel Cotto nang siya ay matalo ng milyones na dolyares at mawasak ang kanyang pinakapaboritong undefeated na boksingero sa isang suntok lang ng Pinoy na ating pambato.
Because his mother. Oh! Down goes Elvis Rodriguez, and he's in bad shape after that shot that Gino Rodriguez landed on the.
Knocks your equilibrium off. See that shot again? Yeah, right between the guard, split the guard, right on the forehead. You, that, that, the shock absorbers in your neck.
Pinoy na sobrang lakas, bagong kampiyon ng Pilipinas, isang suntok lang ang kanyang kinailangan upang wasakin ang kalaban sa first round lamang ng kanilang bakbakan. Ang boksingerong winasak ng ating pambato ay walang talo, superstar na boksingero ng bansang Puerto Rico na bata ni Miguel Cotto, may record na labing limang panalo, sampu sa pamamagitan ng K O at walang talo, at pinustahan pa ni Cotto, kaya natalo talaga na milyon dolyar si Cotto dahil sa ating boksingero. Ang Pinoy na ating kababayan ay hindi basta-basta ang galawan, pinabagsak din talaga niya ang lahat ng mga dayuhan na kanyang nakalaban.
Upper hook, upper by Gino. Obviously that hurt Malfani, but Malfani counters. Oh, I think that's enough. Yes.
Knocks your equilibrium off. See that shot again? Yeah, right between the guard, split the guard, right on the forehead. You, that, that, the shock absorbers in your neck.
Subscribe. Si Gino Santa Ana Rodrigo o mas kilala bilang Gino Rodrigo ay ang tinaguriang The Silent Beast ng bayan ng Angono, lalawigan ng Rizal. Katulad ng ibang boksingero, si Manny Pacquiao din ang inidolo ng ating pambato. Kaya bata pa lamang talaga siya ay nagsumikap para sa larangan ng pagbaboxing. Ang kanyang pangalan ay umingat At tuluyang sumikat. Natural lang kanyang talento at lakas ng kamao, kaya naman siya ang number two sa lightweight division ng boxing sa Pilipinas. Araw ng Sabado, September two, taong twenty twenty-three sa J F Sports Complex, San Isidro, Nueva Ecija ay nasubukan ng lakas ng ating bida. Makakaharap niya rito si Albios Maifani ng bansang Indonesia. Ito na raw ang pinakamalakas na boksingero sa bansa nila, pero round number three lang pala ang itatagal niya sa bagito nating bida.
Promotion. Um, eto na.
Rodrigo versus Maufani. Rodrigo in the black trunks. Itong si Maufani yung naka-silver na trunks with black uh, belt. Hook straight by, uh, ah, sorry, hook jab by Gino. Is uh, Hasmin Intended.
This is a ten round affair, partner. Oh! That left, that little left by Gino Rodrigo.
A late reaction, it always happens, you know, that punch that hits right at the temple. Minute of round one.
Given by Gino Rodrigo.
What I like about, uh, oh, another, yeah, Gino Rodrigo absorbed the punch. A tough Maufani, uh,
Trying to flick that jab constantly.
yes, exactly, and also very economic.
I think, I think this is a good punch. Alam ko meron ding lakas tong batang to. Like that.
There you have it. End of the first round. Here we go. Gino Rodrigo of the Philippines versus Maufani of Indonesia. Yes, partner.
Partner.
Yes, there you go. Uh, Gino Rodrigo. I like how he's leading with that jab. Jab guarded, ano, he has that high guard. Gino has to open it up, so he's creating some feints, creating an opportunity. Double upper by Gino, a counter.
To Maufani, partner.
Right now, he's still a little bit being down uh, two times in round one.
Yeah, no!
Oh! Again, an overhand that landed a little bit behind the ear of Gino.
But he did also connect on the counter right. Ah. Siguro mas malakas lang yung kay Rodrigo.
Yeah, he's very shake Maufani engaged. Otherwise, he's just gonna enter with that uh, close guard with not double, but jab straight, then an overhand. Gino rolled.
Maufani commit mistake. And, and, partner.
Ako, Lonsdale, baka naman.
Oh!
Oh! Huge right. Uh,
Not all.
Maufani's a little bit But he, he was his uh,
End of round number two.
Isha Albius Maufani. Partner, itong si Gino ay ang kanyang ring name ay Silent Beast. And I think bagay sa kanya.
I never seen Gino.
One, two, three by Maufani, but that was guarded by uh, Gino. Hook upper by Gino. Obviously that hurt Maufani, but Maufani counters. Oh, I think that's enough.
No more.
Dahil sa panalong ito ay nabigyan ng pagkakataon na lumaban ang ating boksingero sa lupain ng mga Amerikano. Tumungtong ang ating bida sa United States of America. Araw ng Sabado, June twenty-nine, taong twenty twenty-four, sa James Knight Center, Miami, Florida, ay dumayo ang ating bida. Makakaharap niya rito ang pinakamalakas na boksingero ng Dominican Republic na si Elvis Rodriguez. Pero ang boksingerong ito ay binugbog at pinabagsak lang po ng ating pambato.
Because his
Oh! Down goes Elvis Rodriguez, and he's in bad shape after that shot that
Some kind of different strength conditioning, but definitely more muscular in the arms with Freddie Roach. Because his
Oh! Down goes Elvis Rodriguez!
him off. See that shot again? Yeah, right between the guard, split the guard, right on the forehead. That, that, the shock absorbers in your neck absorb the.
Nito lang araw ng Sabado, March eight taong twenty twenty-five, sa two thousand three hundred Arena, Philadelphia, Pennsylvania ay muling dumayo ang ating bida. Makakaharap niya rito ang isa sa pinakamalakas na boksingero ni Miguel Angel Cotto, si Matthew Gonzalez ng Puerto Rico ay undefeated, walang talo sa record na fifteen wins with ten knockout. Halimaw ang boksingerong ito na talagang nakikipagsabayan. Bato-bato ang pangangatawan at hindi basta-basta sumusuko sa laban. Proud na proud sa kanya si Cotto at siya ay pinustahan ng isang milyong dolyar na kayamanan. Pero ang Puerto Rican boxer na ito na bata ni Cotto ay first round lang ang itinagal sa ating kababayan.
All right, gentlemen, give me the rules of the dressing room. Protect yourself at all times. Obey my commands at all times. I can see your belly button. These are good. Anything below here will be considered low. Touch them up. Good luck.
Eight round or less, welterweights. Round one.
Isang suntok lang ang kinailangan ng ating boksingero para wasakin ang pangarap at bata ni Miguel Angel Cotto. Natalo talaga ng milyon na dolyares si Cotto sa ating boksingero. Si Gino Rodriguez ay isa ring dekalibreng Pinoy na boksingero na patuloy na nagbibigay ng karangalan sa mga Pilipino. Di na magtatagal ay magiging world champion na natin ito. God bless everyone. Bye-bye.